Bakit mo putang ina? Litsi ka. Bakit? Bisaya pa, mak- makumutan ko na imong naong. Magharap ka sa akin, ganonin ko yung mukha mo. Bakit? Bakit bigyan mong problema ang Pilipino? Ano ang kasalanan ng Pilipino at gumagastos kayo, binibili milyo, milyon ng milyon, kayong mga congressman, putang ina, estapa yan, swindling yan. Kaya sabi ko, by a stroke of fate, nabalik ako dyan sa Malacañang. Kayong lahat, kagaya ng martial law ng tatay mo, Bongbong, kayong lahat, congressman, nandoon kayo sa Crame. Ipasok kayo ng dalawang taon para leksyon ninyo. Hindi ka maleksyon ng kalukuhan ninyo. Wala. Hindi pa nga naayos ang kati. Ano, ano, ano bang, what's wrong with the, what's wrong with the Constitution? Tell me. Kung hindi yung inyong ambisyon. The real purpose itong constitutional changes sa People's Initiative is really to perpetuate those who are in power. Yan na lang ang ganyan ninyo. Marami akong sabihin, maybe sa, eh, kung patayin nila ako, putukin yung eroplano, wala na tayong magawa. Ngayon, kung sino, alam mo na kung sino, yung sa Malacañang, yun ang arestuhin ninyo. Sila nag-umpisa ng kaguluhan nito. Ladies and gentlemen, I am very thankful na nandito kayo, mga Tagalog, Bisaya, at taga Maynila. And I hope that we will continue to love our country. Magbigay sila ng pera, tanggapin ninyo, pera ninyo yan. Hindi ba ninyo na sa isip ninyo? Bigyan kayo ng libo, isang daan, tanggapin mo, pera ninyo yan. Pati yung sa bulsa nila, kinakain nila, at pinagbili ng bahay kung saan-saan, pera ninyo. So, make sure na bago kayo lumabas lang naman sa mundong ito, mag, may panahon lahat, mamatay tayo. Mag-iwan kayo ng isang prinsipyo. Sabi ninyo sa mga anak ninyo, tinanggap ko yung pera kasi pera natin ito, ibili natin pagkain. Pero yung prinsipyo natin, huwag natin ipagbili.
Yan ang iiwan mo sa mundong ito para sa mga anak ninyo. At yan ang dadalhin mo sa langit. Pagka sinabi ni San Pedro, anong nagawa mo? May ginawa ako para sa bayan. Tapos magsabi si San Pedro, ano pa? Yung mga ibang bagay na ginawa mo, ano, mga kasalanan, mga, mga kabit, ganon. Sabihin mo kay San Pedro, San Pedro, nandito ako sa langit para makipag-isa sa Diyos. Pag hindi ka tumahimik, yung manok mo, hawakan ko, ilambos ko yan sa ulo mo. Putang ina ka. Buksan mo yung puwertahan at papasok tayo, magkita-kita tayo sa langit. Lahat kayong hindi na, hindi nabili, sigurado ako, langit kayo. Ko, kaya basta, basta anong kasalanan niyo, okay na yan. May guarantee na kayo yung passes. Mahalaga yan as a matter of principle. Prinsipyo sa tao. Maraming salamat po.